Good morning, mga kaibigan, ako pala si Yancy Rimando. Kaibigan, ito, yung tubig nito, maligamgam lang. Pwede na magkape dito.
Mainit, sobra.
Yun.
Binon!
Ah, San Binon, San Binon.
Binon.
Ah, Binon.
Oh.
12:20. Mainit pa rin, ah. 12:20. Ngayon, mga kaibigan, titingnan natin kung luto na. Yan. 1 oras at 20 minutos ang tinagal nito. Yan, naalog na yung itlog. Good morning, mga kaibigan, ako pala si Yancy Rimando. Nandito tayo sa San Binon ng Bicol. Yan. Kung saan maliligo tayo sa hot spring. Ngayon, mga kaibigan, sisilipin natin ang lugar ng San Binon ng Bicol. Kaya wag natin patagalin to. Let's go. Ngayon, mga kaibigan, nandito tayo sa parking area. Yan. Ng San Binon. Ngayon, papasok tayo dito. May bayad dito ng 100 pesos per head. Kaya, let's go. Samahan niyo ako, mga kaibigan. Mga kaibigan, nakapasok na tayo sa San Binon ng hot spring. Yan. Una natin pasukin yung kainan. Tingnan muna natin kung ano mga pagkain doon. Let's go! Mga kaibigan, nandito tayo sa karinderya. Yan. Ng San Binon Hot Spring. Ito yung loob. Yan. At pagkatapos, itong hardin. Yan. Yan. Yung sa baba doon, may mga cottage na may bubong na kulay blue. Diyan may hot spring. Kaya let's go, puntahan na natin. Ngayon, mga kaibigan, dito, kung gusto niyo magbanlaw, yan, dyan. Diyan kayo magbanlaw. At CR. Yan. Ito yung first step ng hot spring. Pero ito di gaano mainit. Meron 4 feet ang laki. Yan, pero pambata. Yan. Hawakan natin tubig. Kaibigan, ito, yung tubig niya ito, maligamgam lang. Hindi siya gaano mainit. Yan. Yan, maganda, malinaw. Silipin natin yung pangalawang swimming pool. Ngayon, mga kaibigan, nandito sa pangalawang swimming pool. Yan, alamin natin kung ito ba'y mainit na o hindi. Ayan, lapitan natin, mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan, hawakan natin. Oy, mainit na. Pwede na magkape dito. Pero may mas mainit pa dito. Yan. Puntahan natin. Ngayon, mga kaibigan, kasama ko uncle ko. Uncle, ano masasabi mo dyan? Napakainit?
Mainit, sobra.
Yun. Ang ano pala nito is 43 point C. Ah, hindi pala. 43.4 C. Celsius yung tawagin yan. Yan. Ito ang pinakamainit, pwede ka maglaga ng itlog dito na hilaw. Hawa, tingnan natin pa. Uy! <laughs> Mainit ka, pwede magkape.
Ito mga kaibigan, grabe ang init dito. Ito, hindi ko maitungtong ang aking paa. Napakainit, parang nagkape ka. Alam mo yung sa thermos? Yan, ganyan kainit ang tubig dito. Ngayon susubukan natin maglaga ng itlog na hilaw. Kung may makita tayo dito, maglalaga tayo, orasan natin. Kaya, let's go mga kaibigan. Hahanap tayo ng itlog. Yan mga kaibigan, may problema. Bawal pala maglagay ng itlog doon na hilaw. At saka bawal din bumili ng itlog na hilaw. Pero dito pwede ka mag ano ng itlog na hilaw na ilalagay mo. Yan, ilalagay natin mga kaibigan at orasan natin. Itong tubig na to is galing sa yan. Kita niyo yan? Yan. Orasan natin mga kaibigan. Yung tubig na yan is galing dito sa bundok. Yan, sa taas na yan. At pababa dito. Yan, papunta doon sa baba. Yan. Orasan natin mga kaibigan kung ano oras maluluto ang itlog natin. Yan lang kayo mga kaibigan.
Oh, sobrang init sa
Yan mga kaibigan.
Wala yan mamaya.
promero.
Wala yan eh. O, kami nga kanina mainit eh.
Grabe init. Yan.
Malamig oh.
Naliligo na tayo.
Hindi naman.
Malalim na dyan.
Nandito tayo sa Bicol ng San ba to kaya ta?
Malalim nga mo. Oh, ubos ka. <laughs> San Binon.
San Minos. Yan, San Minos.
San Binon. Binon.
San
San Minon. San Minon pala.
Binon.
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 Oh, San Binon.
Yan. San Binon.
Oh, yan.
Yan, kung saan ay napakainit yung hot spring na to.
Tubig.
Pangalawang swimming pool to, kung gusto yung pinakamainit, meron pa. Grabe init dito, parang maligamgam. Pagdating doon sa pangalawa, para ka na nagtimpla ng kape sa thermos, ganun kainit, grabe.
Oh, mainom daw.
Inom daw kayo.
Kaya hanggang dito mga kaibigan, hintayin natin yung mga niluluto natin mamaya. Abangan natin yung ating itlog na nilaga.
Ruta ka mo sa biyahe.
Tulog.
Yan mga kaibigan. Pag naligo ka sa hot spring, pag ahon mo, napakabigat ang pakiramdam mo. Parang akala mo yung hinihila ka pababa. Yan. Pero yung matuyo-tuyo ka na, maganda pala sa pakiramdam sa katawan. Silipin natin yung ating itlog yan. Nilubog ko to ng 12:20 at mainit pa rin. 12:20 at ngayon kinuha ko ng 1:20. Yan. Tingnan natin kung luto na. Ngayon mga kaibigan, titingnan natin kung luto na. Yan. Isang oras at 20 minutos ang tinagal nito.
Luto na yan eh.
Yan, nahalog na yung itlog. Okay.
Binabad. Ah, malasado.
Malasado eh.
Reject, hindi naluto. <laughs> Akala ko maluluto.
Eh, mas mainit doon. Dapat doon mo nilagay yung taas yun.
Palpak ang
Pero may ito tubig. Kaya pag di naluto, ito na lang.
Ninyo eh.
Inumin na lang natin.
Dapat may biglaan sa plastic.
Ako nga.
Ilagay ninyo sa pan.
Dapat binabad mo sa ganito, oh.
Maglagay ka.
Dito, oh.
Makuwan din yan.
Yan. Mainit lang.
Guys, ano ito?
Oh, hanggang dito lang, mga kaibigan. Ako pala si Yancy Rimando. Sana magustuhan yung video at maraming salamat sa panonood.
Ito ang matutunaw ito pag ito, hindi.